Abroad, siya naman ang kamustahin nyo minu-minuto dahil ang bagong bili na Globe O F W Family Pack ay may free Super Alitex twenty na may unlimited text to Globe and T M na pwede gamitin pang text abroad and with free text to other local networks.
Tama ka dyan, Pareng Teddy. Kaya kayo, bili lang ng O F W Family SIM at i-text ang libre to eight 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 at unlimited na yung free text for one day to your linked O F W SIM.
eight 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 eight
So tuloy-tuloy ang balitaan with your loved ones abroad. Yan ang worldwide service na hatid ng Para sa ating mga minamahal na O F Ws at ang kanilang mga pamilya.
Globe! Eto na pare ang ating ikalawang grupo.
Sige.
Pangalan pa lang, tol, proud na proud na sila sa lahing kayumanggi.
Parang tayo, pare. Mm, from Cainta Rizal, please welcome one hundred percent Pinoy.
Mmm! one hundred percent Pinoy!
Yeah!
It's
Magandang tanghali, madlang people, at sa inyo mga hurado. Kami ang one hundred percent Pinoy na nagmula sa Cainta Rizal. Sumasayaw kami bilang isa. At sumasayaw kami kasama niya. It's your show, it's showtime! It's showtime!
Hello, hello, baby, you called, I can't hear a thing. I have got no service in the club, you say, say. Sorry, I said, honey, I'm gonna say, say. Just a second, it's my favorite song they're gonna play. And I cannot text you with a drink in my hand, eh. Order me, come here with me, you know that I was and now you won't stop calling me, I'm kinda busy. I'll be your girl, backstage at your show. That picture of you is so magical. We'd be so fantastical. You know that, baby, I every spin, I follow you until you love me. Papa, paparazzi. Baby, there's no other superstar. You know that I'll be Papa, paparazzi.
My girl, ladies, what me want you do?
Tick, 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 tock. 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 Tick, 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 tock.
What me say do?
Stop, stop.
Bring that beat back.
You've been a very bad girl. A very, very bad, bad girl, Gaga.
Taray! one hundred and one hundred percent Pinoy!
Ano? Alam mo, ano maganda sa grupo nila? Lahat sila mga lalaki.
Taray!
Ha?
Yes!
Tunay na lalaki.
Pero bumali sila, diba?
Binali nila yung konsepto.
Lady Gaga!
Kasi yun ang may nahanap natin mga hurados ngayon eh.
Tama.
Gusto nila yung kakaiba na. Ito, lalo na to.
Yes.
Oh. Akala ko kanina talagang ano siya. Akala ko talaga bading siya.
Ano yun?
Ang galing mong gumanap.
Hello, hello, baby.
Ha? Hindi ba tinatago mo lang yan?
Hindi po, lalaki po talaga ako.
Thing. Lalaki talaga.
Lalaki talaga. Pero ang galing, ang galing. Ngayon, nagusto kayo ng Madlang People. Kuya Kim, Juicy Daddy, pasok!
Ta.
Nagustuhan niyo ba yan, mga Madlang People, ang Lady Gaga ang uh, mga kalahok natin? Madlang People, trivia muna tayo. Nakita natin ang steps na ginagawa niya ay Lady Gaga at ang tema nila ay Lady Gaga. Alam niyo ba na ang salitang Gaga ay hindi Tagalog? Yan ay salitang Pranses ang ibig sabihin ay old fool o matandang hangal. Madlang People, ready na ba kayo dyan? Ready na ba kayo dyan? Ready na ba kayo dyan? Dito, ready na ba rito? Squad mo! Show mo! <laughs> Ay, sapatos mo!
Akin na yan, Kuya Kim.
Ganda ng accessories, oh.
Balik mo yan.
Okay, Madlang People! Silipin natin ang mga score ng mga Madlang People. Halo-halo score na nakikita natin dito. Okay, sa bandang likod na naman. Okay, dito, to, to. Halika, halika.
Dito tayo, Kuya Kim. Dito.
Ano score ang binigay? Ano score ang binigay? O, G's, halika. Kanina kasi uno ang binigay na score. Kumuha naman tayo ngayon ng G's. Okay. Um, bakit G's?
Ito, ito, ito.
Bakit mo nagustuhan ng um, Lady Gaga ang performance?
Ito, ito. Bumalik doon. Bumalik doon, Kuya Kim.
Bumalik dito. Okay.
Camera natin.
Bakit Lady Gaga ang performance? Uh, ba't, ba't mo nagustuhan yung Lady Gaga performance?
Natuwa po ako sa kanila. K- kasi magagaling po sila eh.
Ang laki ng boses mo, no?
Oo.
Okay. Natuwa ka.
Kailangan, kailangan ng sample dyan sa'yo.
Okay.
Kailangan.
Oh, sige.
Sample!
Sample, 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 sample.
Kumanta ka ha, dahil napakalaki ng boses mo, ikanta mo yan. Okay.
Yes.
How we wrong? Ikaw ay aking minahal.
Uy,
Kasama ko ang may kapal, ngunit ako pala'y naging isang angal, naghahangad ng isang katulad mo.
ba?
Hindi ko na kailangan.
Yun lang. Kinapos eh.
Umalis ka na sa aking harapan.
Kinapos sa point na yun eh. Ang hirap nun.
Pag-ibig at pagsuyo na kahit nasa luhay, pagbabayaran mo.
Isa pang birit, isa pang birit.
Ayaw ko nang mangarap.
Yan, yan, yan. Sige.
Ayaw ko nang tumingin.
Todo mo ah. Yun.
Ayaw ko nang manalabing. Nasasaktan ang damdamin. Gulong ng buhay.
Sige.
Patuloy-tuloy sa pag-ikot.
Yun oh.
Ang galing ni tatay.
Noon ako'y nasa ilalim. Sana bukas nasa ilalim pa rin.
Thank you, tatay.
Alam mo, guys, sa taas ng boses nito, siguro mataas ang mapapanalunan nito, eh.
Ang galing ni tatay.
Ang ganda ng
<laughs> Sige, sige, ganito.
Oo, Kuya Kim, trade tayo.
Ito usapan, ito usapan.
Akin na yan.
Buong show, wala kang sapatos.
Kuya Kim, sandali.
Buong show, wala kang sombrero.
Kuya Kim, sandali lang ha. Pakihagod mo lang ng konti.
Ah.
Pakihagod mo lang
Dapa,
Hagod lang.
ha.
dapa ba, dapa ba?
Oh, konting hagod lang.
Medyo...
Yun, no?
Ayan, ayan, okay lang.
Ayan, ayan, ayan.
Okay, okay.
Ah!
Tingnan natin.
Okay, okay.
Nakalimutan natin si tatay. Tatay, tingnan natin.
Eto.
Sample mo.
Nakalimutan. Premyo mo!
Tingin ko mataas ibibigay kay tatay.
Magkano kaya na panalunan? nine thousand! nine thousand pesos! nine thousand
nine
Maraming salamat.
pesos!
thousand pesos!
Nakita niyo ba the people? Napakadali po manalo rito.
Ang galing ni tatay.
Ihanda na po natin ang mga sample natin. Pwede kayo manalo hanggang nine thousand pesos. Wow! Back to you guys!
Ayan, maraming salamat.
Grabe naman dito. Ayan, happy birthday kay Felicitas Manalo of uh, A. Rodriguez. At ito lang guys ha, sa lahat po ng dasal kay William Martinez, maraming maraming salamat daw po sa inyo. Dahil ngayon si William Martinez ay okay na.
Yes.
Pinapasabi ni uh, dating hurado Miss Yayo Aguila.
Yay! Ayan. Get well soon, lalo, Mister William.
Okay. Bumati ka muna, pare ko.
Um, binabati ko po lahat ng mga taga Cainta Rizal, mga taga Floodway, mga Ocho Pilos ng Laguna, tsaka mga ano, Tau Gamma P D M A chapter, tsaka Styles No Limit.
Ayan.
Maraming salamat. At ay may-ari ng sombrero niya. Thank you sa iyo, Mama Rene.
Yes. Thank you, thank you, Kuya Kim. Alam ko, dalawa lang to, dalawa lang to sa life mo.
Okay.
Kaya, ingatan mo yung shoes ko.
Teka, panoorin niyo pag wala akong sombrero.
Oh.
Sino kamukha ko? Kamukha ko si Rain. Di ba si Rain?
Sino? Hindi, Rain.
Rain, yung Korean.
Mama Rene.
Mama Rain.
<laughs> Okay, <laughs> ikaw na. Miss Geneva Cruz.
Kaya mag... Wala akong masabi. Anyway, mamaya kukunin ko yung sapatos mo, Han. I'm gonna get it.
Ayan, ay, ay takot niya. Bibigay agad sa iyo ni Kuya Kim.
Hindi, no! Anyway, sobrang gusto ko yung whole European look niyo. Maganda yung hair, maganda yung clothes. At yung bali ng mga katawan niyo parang Britney Spears. Ang galing, very fierce. <laughs> And also, ramdam at nakita ko ang takam at sarap sa inyong mga galaw at sayaw. Congratulations! Ito ang score ko.
Ayan. Thank you, Miss Geneva. Ngayon naman, punta tayo kay Kay.
Um, gusto ko lang mag-hi. Hi, Boyet, our technical director.
Yael?
Sino? Sino?
Boyet ba Yael? Parang
Boyet,
Sino
Yael ang narinig ko.
Boyet.
binabati mo?
Yael.
Huwag mo na akong isumbong, Kuya Kim.
Yun.
Okay. Um, one hundred percent Pinoy. Um, gusto-gusto ko yung intro, yung sumayaw kami bil- sumasayaw kami bilang isa, sumasayaw kami para sa kanya. Maganda yon. Um, gusto ko rin yung music, of course. Napakalakas ng impact ng Lady Gaga medley. Umpisa pa lang, syempre, of course, ang tawag ni Lady Gaga sa fans niya, Little Monsters. So, I'm sure proud siya sa inyo. Um, yung ano lang, siguro, yung ending, sino yung nagsalita sa ending? Yung kay Beyonce.
Sino daw yun?
Ayun, sana minemorize mo, maikli lang naman.
Ayun.
You've been a bad, bad gaga, parang ganon. Sana minemorize mo para mas maano yung effect. Um, ang problema lang siguro for me, yung umpisa napakataas nung ano, ak- um, pagtanggap ng madlang people, tapos hindi na-sustain masyado. Siguro try nyo pa um, maghanap ng mga moment for the middle tsaka yung ending para talagang sasabog hanggang sa pinakahuli. Pero enjoy naman talaga yung madlang people, ako rin. At dahil doon, etong